KimPau movie, 3 na milyong piso inaasahang kikitain sa isang sinehan pa lang sa California. Walang duda nakikita ng bonggang-bongga ang pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino, ang My Love Will Make You Disappear, dahil ngayon palang kwentado na ng mga solid KimPau ang kikitain ng movie sa mga unang araw pa lang ng special screenings. Gaya ni MSN ng California na nakuwento nito agad ang magiging gross ng nasabing pelikula sa isang sinehan sa Cinemark Carso. Sa kanyang mathematics skills, sinabi nitong aabot ng 3 million pesos ang kikitain ng movie ng KimPau sa 3 araw pa lang na screenings nito. Na May 10th screenings. Umaabot sa 600K pesos ang renta ng sinehan, na may 265 seating capacity, at higit sa 2,300 pesos ang ticket price. Pag kinuwenta ang lahat na ito sa 3 araw at mag-sold out ang lahat ng special screenings, makakakuha na ng higit sa 3 na milyong piso ang gross ng buong 3 araw sa isang sinehan pa lang. Wala pa rito ang kikitain ng movie sa iba't ibang lugar sa US, na kung isasama pa sigurado ng blockbuster ang unang movie team up ng KimPau. Kaya naman ang iba ay nagpamisa na. Nagdasal gaya ng isang KimPau fan na ibinida sa kanyang ex-post ang pagdalaw niya sa simbahan para hilingin na kumita ang pelikula ng kanyang love team idol. Kaarawan nito at isa sa mga hiniling niya ay maging successful ang nasabing pelikula.